Manangtang dito sa tape nga atong gigamit ng pagpintal sa kisame rin mga ka-Joey boy. Kay uga naman atong pintal. Ato na pangtangtangon ang tape nga atong gigamit kay gamiton nato sa kwarto kay magpintal po ta sa kisame sa kwarto. Ngayon atong tangtang mga ka-Joey boy. Gamiton ta rin ko mga ka-Joey boy, gamiton ta rin ang tape dito sa pikas. Pilit na nato rin mga ka-Joey boy. Gamit pa man nato mga ka-Joey boy. Yung tape mga ka-Joey boy. Yung pintal sa dito sa kwarto mga ka-Joey boy. Uga naman ang pintal. Atong ipintal sa kisame mga ka-Joey boy. Ato lang naman namo ng tangtang. Para magamit po nato sa pikas mga ka-Joey boy ba. Okay kaya mga ka-Joey boy, nice kayo mga ka-Joey boy. Magamit pa rin nato. Ka eh eh. Huwag ka naman sa natong ipintalon. Okay na rin siya. Pero kasugod pa tayo dito sa pikas kwarto mga ka-Joey boy. Sugod na tag pintal dito. Mana man ta diri sa kisame. Diyan mo na natong tangtang. Kita mga ka-Joey boy, oh. Tama na ito mga ka-Joey boy. Ah, dito sa side mga ka-Joey boy. So, hinayon mga ka-Joey boy, kay basig malaksi ba. Madang kuan. Madang pintal ba. Yung namon lang. May auto din niyo da tanan din mga ka-Joey boy. Shout out din tanan sa akong subscriber sa akong YouTube account. Kumusta mo da tanan? Shout out mo da tanan.
Okay, follow, like, and share lang. Yeah, subscribe. YouTube account na ko. Joey Boy niya. Dot dot niya double apostrophe. Ug CJ7cabahug mga Joey Boy, mo na akong YouTube account. YouTube channel ako. Follow, like, subscribe lang mga ka-Joey Boy. Yeah, share, check ang notification bell ba. May na mga ka-Joey Boy, makatabang-tabang ba. Para puno-puno sa atong followers ba. Ganahan sa ta ma-upload og mga bago pa nga mga video mga ka-Joey Boy ba. Namili na nga mo-upload og mga bagong content na to ba. Ganahan na kayo na mo subscribe ba. May na lang na ba. Malipay tayo ginagmay. Ginagmay lang, kailangan ginagko. Delikado ba? Dapat. Ayan, bitaw na yun, mga udto nyo tanan diha mga boy. Ay, adlaw. Manatas tong pintal diri mga boy sa kisame sa tuang terrace mga boy. Mukhang tas mga tape. Okay na itong pintal mga boy. Malimpyo-limpyo na. Mga ubang kampat mga gabi, makuha na na siya. Bigyan na ito trabaho ng basa. Mga namilit sa kuan na. Bildo. Kira kaya na ako ni Boy. Kaya tape, gamiton taning tape mga boy. Anong tawag na ito hinahinay. Gamiton na itong tape ko. Pangan tayo sobra nga pintal. Gamiton po nato sa kuan mga boy, kwarto. Pintal tas kwarto mga boy ba. Sayang na ito mga boy, di na ito gamiton. Mo bagtok niya ba. Mugahi mo na itong gamiton na ito sa kwarto. Ito pero to tunga pa man to. Tunga pa sa kuan mga boy, tunga pa sa 1 liter ang habilin. Kung gamit pa to nato. Mapuslan pa ba ang sobra? Sayang pod. At least bayad sa atong pagpalit ba.
Yan na kung usa ka tawo nga ipintal lang kuno sa kwarto. Para malimpyo-limpyo po ng kisame sa kwarto ba. Yang ang kolor sa bongbong sa akong kwarto mga kajoboy, naani man. Naani nga kolor niya, ang kisame puti. Puti ang kisame, napasapawan lang niya. Para mo kuan niya. Dili mo gusto sa sinaw mga kajoboy, dili nani ba nga sinaw nga pintal, dili gloss nga pintal. Flat ra siya, flat white ra siya, parang atong isapaw para mo sinaw. Aton sa trito magpintal ron, hindi kahapon mga launa ro alas 2 ato ta magpintal. So sa siya ang ipiyuhon diri kuha sa nato. Mga tumutang atong tape. Ay, kita mo harap ko kuha mga boy. Gamay na lang nabili na tape mga boy. Okay na niya itong mga tinangtang mga boy. Kanang sakto na ni para dito. Boy na ni. Hindi na ni magamit dito sa kwarto. Magpintal tas kisame ba. Naniyon niya pa na ito mga boy. Butang ito sa gilid. Sa simento para di makampat ba. Di pintal na to. Di ba ipilit sa tape mapintal, kung siya mauga kay mga boy, ato sa pataon-taon para mauga siya. Para yung tao na to dito sa pinas kwarto, dili magkampat. Kung sa taning tape. Eh, makapintal mo kapil ang tape po mga boy. Manatangtang mga boy. Itong mo sa human mga boy. Ko ang gipintalan mga boy. Ano mga boy. Mo na ipaila resort mga boy. Akong gipintalan ng kisame. Ah. Asa mga boy. Okay raman sa mga boy. Muna siya ang pintal na akong gigamit puti. Ah. Gloss nga puti mga boy. Ano siya nga color sa akong kisame mga boy sa terrace. Ah, nahuman na gyud mga boy. Okay na mga boy. Mga boy. Thank you kay mga boy, may adlaw. Nice kay color mga boy. Oh. Thank you mga boy. Paki-follow, like, share, subscribe, nya check notification mga boy. Thank you mga boy. May adlaw. God bless.